Kailan nilikha ang impyerno? Binabanggit ng kasulatan ang dalawang lugar bilang mga lugar ng pagdurusa. Ang parehong mga lugar ay karaniwang tinatawag na impyerno. Ang Hades ay ang kasalukuyang lugar ng mga yumaong espiritu na hindi kasama ng Panginoon. Iyon ay ang mga hindi kailanman tumanggap ng kapatawaran na iniaalok ng Diyos kay Hesukristo. Inilarawan ng mayaman sa Lucas 16 ang kanyang kasalukuyang lokasyon bilang isang lugar ng pagdurusa bilang resulta ng apoy. Mga talata 23-24. Ang ikalawang lugar ng pagdurusa ay ang lawa ng apoy, na siya magiging huling lugar ng kaparusahan para sa mga namatay sa kanilang mga kasalanan. Siyempre, anuman ang mga pagkakaiba sa pagitan ng Hades at ng lawa ng apoy, ang isa ay malamang na hindi mas mahusay kaysa sa isa para sa mga nakakaranas nito. Sa popular na paggamit, ang impyerno ay medyo isang pagsasama-sama ng dalawang termino sa Bibliya. Kung kapag nagsasalita tungkol sa impyerno, ang isa ay nag-iisip ng kasalukuyang kinaroroonan ng mga di matuwid na patay. Ang banal na kasulatan ay hindi sinasabi sa atin kung kailan nilikha ang lugar na iyon. Malamang na hindi ito kailangan hanggang sa mamatay ang unang taong di matuwid. Malinaw, maaaring inihanda ng Diyos ang lugar na ito ng maaga, ngunit hindi natin alam. Kung sa pamamagitan ng impyerno, ang isa ay nag-iisip ng huling lugar ng kaparusahan, ang lawa ng apoy, pagkatapos ay bibigyan tayo ng kaunting impormasyon, ngunit hindi masyadong marami. Sa Mateo 25, binanggit ni Jesus ang isang panahon ng huling paghuhukom. Sa mga hinatulan ay sinabi niya, "Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon." Talata 41. Kung ito ay tumutukoy sa lawa ng apoy, alam natin na ito ay nilikha pangunahin para sa mga espiritu nilalang na naghimagsik, at ang kanilang paghihimagsik ay maaaring naganap ng matagal bago ang aktual na paglikha sa mundo. Kapag iniisip natin ang Diyos at oras, palaging medyo nakakalito dahil ang Diyos ay hindi nakatali sa mga hadlang ng oras, di tulad natin. Hindi kailangang maghintay o tingnan ng Diyos upang tumugon sa isang sitwasyon. Mula sa ating pananaw sa panahon, makatuwirang isipin na ang lawa ng apoy ay nilikha pagkatapos ng paghihimagsik ni Satanas. Ngunit bago ang paghihimagsik ng mga tao, ito ay nilikha para kay Satanas, sa kanyang mga anghel at mga taong sumusunod doon sa paghihimagsik. Bagamat alam ng Diyos ang wakas mula sa simula, may ilang kahulugan kung saan hindi nilikha ng Diyos ang lawa ng apoy para sa mga tao. Ngunit ang mga taong tumatangging lumuhod sa Kanya ay pupunta pa rin doon.
Ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung kailan nilikha ang impyerno, kundi kung paano ito maiiwasan. Ang mga ipinanganak na muli sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu ay hindi maapektuhan ng ikalawang kamatayan. Pahayag 20:6. Upang maiwasan ang impyerno, isuko ang iyong sarili sa awa ni Kristo, ang isa na namatay upang bayaran ang mga kasalanan ng lahat ng nagtitiwala sa Kanya.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.